Guys, welcome to my YouTube channel na naman, oh. Ngayon, dito tayo sa gubat. Tinitingin kami ngayon ng silaw. Ayan. Tingnan namin yung silo sa ano, sa labuyo. Baka may huli, sayang. Ayan. Paring kasama ko, si Utol. Huli.
Manadali.
Like gas. Malay mo may huli. Ay, wala.
Oh. Yan, dito. Dito nadali si Lamid.
Ay, sa alamid na dali.
Yan.
Eh, silo, oh. Ito silo. Oh. Ayan yung bawig.
Manadali ito eh.
Naggas. Ang dami silo pero hindi raw nadali.
Sabi na. No.
Oo.
Manadali.
Kinaykay yan kaya hindi nadali. Nabot ng kaykay.
Labuyo. Labuyo.
Langin.
Ito galing.
Nakaapon.
Diyan galing sa baba. Booking.
Nakahapon yan, labuyo, lumipad eh.
Walang iya. Baka dito galing yun, ano? Sayang yung labuyo na yun.
Dito ang haponan yan, dito. Sa elat na ito.
Sayang itong labuyo na yun. Dito galing tayo kaya.
Dami kinaykay eh.
Hindi lang mandali. Walang iya. Sayang pa ito. Abot nga siguro kay na, no?
Inabot ng kaykay yan, kaya umigkas, kaya hindi nahuli.
Hindi, gino, oh. O di kay nalapso lang, oh.
Hindi, abot ng kaykay yan. Inabot. Dapat ang yung ano, hanggang doon. Yung ano ga, yung bakod.
Harang.
Hanggang doon, diretso. Gayon. Dapat hindi hiwa-hiwalay.
Ay, nahuli labuyo ito. Itong mga huli-huli na.
Mamaya tayo makikinig ng tilaok niyan.
Oh, galing, oh.
Ano, dami pinakaykay, ano? Ano?